Ito na yata ang pinakaseryosong usapan naming dalawa ni Ryzen. Kasi marami talaga siyang sinasabi sa akin. Sabi niya, paglaki daw niya, ayaw niya na daw magtatrabaho ako. Basta madami siyang sinasabi. Tara, pakinggan natin kung ano ba talaga yung gusto niyang sabihin sa akin. Tara.
Bibili pa ko isa pa.
Anong e-bike?
Yung katulad kay, ah, yung katulad kay Ate Opel, may sa taas merong, merong ganyan. Tapos bibili ako may taklob na car sa taas. Tapos bibili ako ng, ng malaking house.
Hmm. Para kanina sa mama.
O, opo, sa'yo.
Hmm. Ano pang ibibili mo sa akin?
Um,
Yung walis? Mm.
cleaner. Tapos gugawa akong school. Para pag may nakapag seven, pang seven lang yung pag naging seven, dyan napapasok ang mga, ang mga, mga babata.
Hmm. Eh, paano yun? Wala nga akong kawalis-walis dito eh. Wala nga din tayong ano, yung sabon, pati walis.
Hmm? Tapos makaka, may katulong tayo. Paglaki ko na!
Ah, paglaki mo.
Pagla, tapos meron tayong mag, mag, mag-clean na dito. Sa school. Kala nila school.
Anong gagawin ni mama kapag may robot na tapos mayroon ng taga-clean?
Anong Google?
Anong gagawin ko?
Di... Di...
Hmm.
Madami food. Madami pa tayong food kasi mayaman na ako.
Hmm, mayaman ka na.
Mm-mm.
Si mama, edi prince, pre, ano na si mama, queen na, reyna na.
Ang gusto mong food?
Queen na si mama.
Opo. Tapos, pag nakaroon, mag, sub, mas malaki na din kuya ko.
Hmm.
May, ka, may, may babae na siya. Tapos, ang babae na siya, siya na magtuturo sa mga classmate. Ikaw na ang principal.
Kung principal, paano ako magiging principal?
Bakit?
Eh, pag marami ng food, tapos marami ng ba- malaki ng ating bahay, anong gagawin ni mama dito lang sa bahay, magsha-shopping?
Hindi.
Hmm.
Bibigyan kitang pera. Pag gusto mo mag-shopping, bibigyan kita.
Hmm. Paano ko mag- ah, basta bibigyan na kasi mama sa mga
Tapos, pagkatapos, tapos ma,
Hmm.
Bibigyan kita lahat ng diamonds.
Ano yun?
Diamonds nasa lupa.
Ano yun, diamond?
Opo.
Ah, diamond. Bibigyan mo ko.
Opo, yun po sa'yo.
Eh di ayusin mo yung pag-aaral mo. Dapat mag maano ka, matalino ka sa school.
Tapos may na magaguard. Pag sino nagguha niyan, siya mahuhuli. Pag mabibib nagkuha niyan, siya huli.
Mm.
Kasi may nung ma... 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 Mag-guard.
May guard, security guard dun sa diamond mo.
Mm-mm, tapos may maiilaw pa sa matataas. May, may red. Pag red yan, pag red yan, parang connect yan dyan. Parang nasa diamonds yan. Ang iyan ay red. Pag, pag, pag nakita ang kamay ng bib, mag-energy. Mag, magtutunog yan sa malalahat ng pulis. Magigising yan, mapupulis. Huli. Para di makuha mo the diamonds natin.
Hmm. Basta gagalingan mo na lang ang pag-aaral mo.
Opo.
Dapat na kung anong tinatanong ni teacher, dapat nasasagot mo. Mag-aaral ka mabuti ha, para matupad mo yung gusto mo, okay?
Okay.
Oh, mag-aaral na mabuti, dapat napasok sa school.